Arestado ang mga pekeng pulis na sumalakay sa bahay ng isang konsehal sa Naic, Cavite. Pero kinukwestiyon ng pamilya ng konsehal ang agad na pagpapalaya sa kanila ng mga otoridad. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Humihingi po ako ng hustisya para sa aking anak.
Napaiyak na lang si Konsehal Tere Puno ng Naic, Cavite nang alalahanin ng pagsalakay ng mga pulis sa kanilang bahay noong May eleven. Sa bisa ng search warrant, ginalugad ng mga pulis ang lugar dahil sa ulat na may nakaimbak ditong mga hindi lisensyadong baril. Inaresto ng mga pulis ang konsehal, kanyang asawa at dalawa nilang tauhan. Bukod sa mga hindi lisensyadong baril, may nakita ring mga granada, bala at magasin sa bahay ng konsehal. Pero ilang minuto matapos ang pagsisilbi ng search warrant, sumalakay naman ang isa pang grupo na nagpakilalang mga pulis din. Kasama nila ang isang alias Louie na nagpakilala pa raw na bago may-ari ng bahay. Agad nilang winasak ang mga C C T V sa loob at labas ng bahay. Maya-maya pa inilabas ng mga lalaki ang mahalagang gamit sa bahay. Pinilit pa raw agawin ng mga lalaki ang kanilang sasakyan. Ayon sa anak ni Puno, pinagbantaan siyang papatayin kapag hindi ibinigay ang susi ng kanilang sasakyan.
Akin na yung susi mo, huwag kayong umano. Tapos sabi niya, ah, kunin mo na lang bukas. Kulong nga itong dalawa na to sa kotse, kinulong. Ano mahalaga, yung, yung gamit nyo o yung buhay nyo?
Sa tulong ng mga totoong pulis, na aresto ang mga lalaking nanloob sa bahay. Sinampahan sila ng reklamong robbery, malicious mischief, threat at usurpation of authority. Pero laking gulat ng pamilya Puno dahil agad daw silang pinalaya at hindi isinalang sa inquest proceedings.
Allegedly ay sinabi nitong mga taong ito na mag-a-avail sila ng preliminary investigation, pinakawalan sila notwithstanding the fact that there was a valid arrest without a warrant and that the police have thirty-six hours to detain. Dapat yon dinetain muna sila.
Samantala, nakalaya na si Puno, kanyang asawa at ang dalawa nilang tauhan matapos makapagpiyansa noong Huwebes. Ayon sa konsehal, si alias Louie ang nasa likod ng pagpasok ng mga pekeng pulis sa kanilang bahay. Plano raw nitong angkinin ang kanilang bahay at iginigiit pang may utang ang kanilang pamilya na aabot sa two hundred million pesos. Pero ayon kay Puno, kung may utang daw sila, bakit kailangan pwersahang pasukin ang kanilang bahay at kunin ang kanilang mga pera at gamit? Tingin ni Puno, politika ang motibo sa pagsalakay sa kanilang bahay. Matunog daw kasi ang kanyang pangalan na tatakbo sa pagkaalkalde sa midterm elections. Magsasampa ng patong-patong na kaso si Puno laban sa mga sospek. Balak din ng pamilya Puno na questionin sa korte ang raid ng mga pulis. Hinala nila may nag-utos daw sa kanilang mga kasambahay na iplanta ang mga armas bago ang raid. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.